Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama sa Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of July four hanggang July ten for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. For the sign of Leo, so there's a Hermit card, spiritual awakening, na parang may mga bagay na magmumulat sa'yo, na parang may mga bagay sa buhay mo na masasagot na ang katanungan mo. Na ano man yung mga bagay na nais mong malaman, na nais mong matuklasan, magbibigay katotohanan, magbibigay kaliwanagan, ay maaaring ibahagi na sa'yo. Additional messages. And of course, there's a Queen of Cups, emotional healing. No? Maging um, open ka, no? Sa mga um, nararamdaman mo, no? Kailangan, um, kumbaga, kailangan maging kalmado ka, no? Dapat uh, maging mature ka how to manage your emotions. No? Hindi pwedeng um, kung galit ka, galit talaga, ipapakita mo galit na galit ka. No? Dapat matuto kang ikalma yung sarili mo. No? Dahil may mga parte dito na maaaring magbigay komplikasyon, maaaring makasama sa'yo, no? What is additional messages? Represent guys with the Seven of Cups, no? There's something, um, illusions, no? There's a daydreams, na may mga panaginip ka dito na maaaring um, binibigyan ka ng impormasyon, no? Or may mga bagay ka dito na um, kailangan maisakatuparan, no? Or there's a multiple option or multiple choices na gusto mong gawin, no? And of course, there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na rin masisilayan at makikita, no, ang posibilidad, no? Kumbaga, ano ba yung bagay na gusto mo talagang mangyari? Ano ba talaga yung gusto mong um, makuha, no? Maisakatuparan, no? Ma mapagtagumpayan, no? Maaaring mapa makuha mo na to, no? Parang sinasabi dito, encourage mo yung sarili mo na ma makuha mo siya.
And of course, there's something, guys, with the Three of Swords in reverse, something recovery from the pain. No? Makakawala at makakalaya ka na dito, parang unti-unti ka na makaka-recover. No? Sa lahat na nangyari sa iyong sakit, paghihirap, no? Ano man yung bagay na naranasan mo. And of course, there's the lover, especially pagdating sa love life. No? Kumbaga, unti-unti ka na rin makaka-recover dyan sa pagdating sa pag-ibig sa relasyon. No? Maaaring um, maliliwanagan ka na at maaaring may taong darating para sa iyo. What is the Hermit card? Represent, guys, with the Three of Wands. So, there's a waiting for so waiting for a ship. Kung may hinihintay kang resulta, document, papers na maaaring makuha mo na, or sa buhay mo may hinihintay kang kasagutan, maaaring masagot na. No, there's a trouble, guys. There's a degree of cause. Emotional represent with the Ten of Swords in reverse. Makaka-recover ka na from backstabbing, from betrayal, no? Kumbaga, magkakaroon ka na ng improvement pagdating sa emosyon. No, parang ibabalik mo na yung um, yung sigla ng iyong sarili. Mul, mula ng parang ginangsor ka, tinarantado ka, ngayon, kumbaga hindi, hindi ka na basta-basta magpapaniwala, no? Or magpapauto. What is the Seven of Cups? Represent with the Page of Cups, makikinig ka na sa intuitions mo and gut feeling mo, na binibigyan ka ng something daydream, intuitions, visions, no, na makita, no, yung posibilidad or mas yung mga bagay na kailangan mo or mas kailangan mo. No, yung kailangan mong maisakatuparan. What is the King of Wands? Represent with the King of Swords, no? Stop the pattern, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsaserve sa'yo. Kaya nga tinitignan dito na tignan mo yung magiging posibilidad or yung magiging consequences ng mga action and decision mo. At putulin mo na at baguhin mo na yung perspective mo kung ito ay mga bagay na makakasama at makakasira ng eksena mo. What is the Three of Swords in reverse? Represent with the Ace of Swords, mental clarity. Nabibigyan liwanag, no? Ang iyong nararamdaman, ang iyong sarili, ang iyong kaisipan, no? Kumbaga sinasabi dito, bibigyan ka ng mas maliwanag at pasilip, no, na katotohanan sa likod nito. What is the Lovers? Represent, guys, with the Magician, with the power of God, no, ibibigay sa iyo yung taong para sa iyo. Just wait for a moment, no? Huwag kang magmadali, no? Huwag mong agarin, wag, kumbaga kung if you are being single, guys, or separated with other, uh, with this person, or um, gusto mo na magkaroon ng another person, just wait for a time. No, wait, wait for a moment. No, darating yung taong para sa iyo. What is the Hermit card? Because the Three of Wands. Represent, guys, with the Ace of Pentacles. So, the answer is here. So, talagang may malaking opportunities na darating sa buhay mo. No, yung hinihintay mo, it's a material thing or material offer. No, be it. Makukuha mo na siya. What is the Queen of Cups? Because the Ten of Swords in reverse.
Represent with the Five of Pentacles. So see, meron talaga nag-backstab sa'yo. No, you need to let go. No, kailangan mo na pakawalan. And of course, you let go yung mga disappointment mo, yung mga trauma. No, and of course, there's a Hangman, baguhin mo na yung perspective mo, baguhin mo na yung pananaw, pananaw mo, you're feeling stuck from the past. No? Dahil sa trauma din at the same time. No, there's something awaiting. No? And of course, uh, may mga bagay na hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaka-recover talaga. Makinig ka sa intuitions mo, you need to let go. No, and of course, marami pang opportunities na darating. And of course, there's the two cups with a partnership. Some of you, tingnan mo yung, tingnan mo at uh, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa yung mga tao sa paligid mo. Kung ito ay negative and of course toxic, pakawalan mo. No, tingnan mo kung sino yung makakatulong sa'yo, sino yung makakasama mo for long. No? With the up and downs. And because there's a Four of Pentacles for saving money, protection mo nga na ngayon at pangalagaan mo ano man yung mga bagay na meron ka. Na magkaroon ka ng security and control. What is the Lovers equals the Magician? Represent with the Devil card. So see, there's a, guys ha, meron ako na sense dito with a gayuma. No, or something an evil or a black magic involved na ginawa sa inyong dalawa ng person mo. No, kaya kaya naghiwalay, kaya kaya nagkaroon ng separation, or kaya laging kung may mga taong mamahalin ka, iiwan ka sa ere. No, dahil dito with the Devil card. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, no, yung, yung akala mo siya na yon, tapos at the end of the time, nandun na yung emotion, nandun na yung love, but definitely biglang mayroong haharang, hahadlang, na biglang magbabago siya, no? Meron taong nainggit sa'yo, kailangan mo ma-break to, oh, mabasag to. Mag-cleansing ka, no? For the outcome, there's the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, sa ginagawa mo, and there's a High Priestess, no? Maraming hidden agenda, maraming hidden enemies dyan. No? Kaya kailangan alamin mo, tuklasin mo yung mga bagay na nakasira at nakasama sa'yo. And of course, there's a Page of Pentacles, invest wisely. Diba? Kailangan mo na baguhin pananaw mo, perspective mo dito. No? Kung may mga bagay na nakasira at nakasama sa'yo at hindi nagbigay kaguluhan sa utak mo, kailangan mo na mabago to. No? Focus on your goal to bring great success. What is additional messages? And of course, guys, there's a Seven of Wands by protection. So, see, protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo sa mga taong makakasalamuha mo, sa mga taong makakasama mo, makakausap mo. What is additional messages? So, there's a justice card. Hustisya, huwag ka mag-alala. Karma is waving. No, ano man yung mga bagay na gagawin nila, basta proteksyonan mo ang iyong mental health, no? Babalik sa kanila yan. What is the uh, additional messages? With the Lovers, and of course, the Magician, of course, the Devil card. There's a Wheel of Fortune. Na talagang ito yung sinasabi ko kanina eh. No, ito yung binabago yung kapalaran mo, yung nasa palad mo. No, no, talagang binibigyan ka ng pampamalas. No, imbis na swertihin ka, inaalat ka, minamalas ka, ganun din sa love life. No?
Pero wag kang mag-alala kasi sinasabi dito, iikot na yung kapalaran, mayroong karma eh, no? Kumbaga, ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, na pag nabasag mo ito, babalik na sa kanila yan lahat. Let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. So let's watch this. Okay, let's see. Shuffle muna tayo ng very light. For finances and career, guys. So there's a five of wands. So see, meron talagang kakompetensya, kalaban, meron talaga nagbibigay komplikasyon. No? And there's a the world. No, there's something a success, accomplishment, no? There's something um matutupad mo, may sasakatuparan mo na, ano man yung mga bagay na ninanais mo. And of course, there's the Fool card for leap of faith. Sinusubukan talaga. There's a testing you to your faith, no? And trust to God. No? Talaga sinusubukan ka dito. And of course, titignan dito kung paano mo malalagpasan lahat ng bagay na to na nagbigay komplikasyon sa'yo. And of course, there's a forecast, no? Just reevaluate or analyze. Pag-isipan mo, kilalanin mo yung mga tao na sa paligid mo, huwag ka basta-basta nagtitiwala ng lubos. And of course, there's something the high five for lesson learned, matuto ka na. No, sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo, sa mga nakasalamuha, nakasalamuha mo. And of course, there's a Knight of Swords, no? Bibilis ng takbo ng sitwasyon. Magkakaroon na ng changes and development na pagdating sa finances mo. Isa lang ang pinaka, ano dito, ang kailangang maputol yung nagbibigay komplikasyon. No? So let's see what is additional messages pagdating sa love life. There's the Six of Swords with the transition. Um, there's a something a toxic family. No, there's a toxic family ako nakita. No, there's something move from uh, from move from problem and be mindful what you take. No? Kumbaga parang aalis ka na dito sa nagbibigay problema. And of course, guys, there's a reference card for revert na parang ngayon mamahalin mo na, alagaan mo na yung sarili mo. There's something a blessing. And of course, there's a Knight of Pentacles with a security. Magkakaroon ka ng seguridad dito pagdating sa relasyon. And there's a Ten of Wands. Meron talaga nagbibigay pabigat talaga dito. No, there's a burden, responsibilities. No? Kaya hindi ka mag, nahirapan ka magbuntis dahil dito. Dahil sa blockages. No, dahil sa negative environment. And there's an eight. I told you, di ba? The Eight of Swords, something of toxic and negativities. Di ba? Sabi ko na nga eh. Isa sa nagbibigay blockages dito, yun nasa paligid mo. And there's an Eight of Cups. You need to let go. No, you need to moving away. No? Kailangan mo makalaya at makawala dyan. Makalayo dyan. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Three Pentacles, no? Oo. Collaborations. Oh, may, sabi ko na nga, may ginagawan ka pa dito ng hindi maganda. No? It's a toxic family.
Kailangan mo lakasan ang loob mo. Lakasan mo pakiramdam mo. Hindi mo to lubos na nauunawaan ha kung sino itong gumagawa sa'yo. Hindi, hindi, ma, hindi talaga makapag-sink in sa isip mo tong tao na to na, na siya pa yung gagawa sa'yo. And there's the Four of Swords, no? Kaya ka nagkakaroon ng sleepless nights, no? Anxieties, hindi ka makatulog, oh. And because there's a Queen of Wands, be confident, basta lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo. And of course, um, pagmasdan mo ang iyong kalusugan, no, ang iyong nararamdaman, huwag mong ipasawalang bahala yan. Additional messages, one more card please. And there's the Six of Pentacles, no? Magkaroon ka ng balanse, huwag ka nag-share ng information with other people. Na itong tao na to magaling magpaikot, magaling siya mag-manipulate. Na huwag ka magpapaniwala sa tao na to. What is additional messages with a magical fire messages? Advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, na pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Kung nakapili ka na sa number na yan, comment down below kung anong number na pili mo. Then of course, malalaman mo ang magiging sagot sa number na pili mo sa dulo ng reading na to. So guys, let's see and watch this. For magical fire messages, represent what? For magical fire messages, represent with the spring. There's a blossoming. May paglago talaga. Your desires fully manifest as the flower begin to bloom, no? Kapag nagsimula na to, dito nalalago to. There's something a patient, please. Kailangan mo habaan ng pasensya mo. Sa ngayon, kailangan mo muna maging kalmado. And there's a winter season, no? Ngayong winter season, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para masagot na lahat ng katanungan mo. What is the yin and yang oracle card? Represent guys with the truth. No, ilalantad lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. And of course, there's something a shadow. The moon. The truth reveal. Talagang ibabahagi lahat ng bagay na kinakatakutan mo, lahat ng bagay na dapat mong malaman. And there's an action and beginning. No, kailangan mong kumilos kung gusto mo ng bagong simula sa buhay mo. Ni-encourage ka dito na huwag kang matakot. What is the synchronicities repre- represent what? And there's a wisdom, enlightenment. No, bibigyan ka ng liwanag, mensahe ng ating gabay kung ano yung kailangan mong gawin. There's a sorrow. See? Kumbaga kasi nasa, nasa, nasa lugar ka na parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. And there's a fall. No? Talagang ilalatag sa'yo ano man yung bagay na para sa'yo talaga. Fall into your arms. No? Ibibigay sa'yo kung ano yung karapat dapat para sa'yo. What is additional messages with the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? There's an unfinished business. So some of you guys, meron pa ditong hindi natapos na pag-ibig. Some of you magkakaroon talaga na reconcile. And this is something lies, no? And keeping secrets, no? Pero meron ditong tinatago na sikreto until now. And there's a music na makakatulong ang music for healing energy.
What is an angel's number represent what? Daming energy, ah. Pasabog. And this something, a one, two, three, four, good luck. Now you are on the right track. Someone's from the other side has your back and encourages you to try some, try your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So, sino sa tamang direction ka, no? And of course, may mga taong tutulong sa'yo, may mga gabay na tutulong sa'yo. Gawin mo yung mga bagay na, pa, um, na kailangan mong gawin, no? At magsasucceed ka dyan. No? Binibigyan ka ng mensahe ng ating gabay, no? Spirit guides, na para gawin mo to, no? Parang pinap-, kumbaga sinasabi sa'yo dito, parang susubukin ka ng iyong pananampalataya, no? At paniniwala sa kanya. What is the Money Move Oracle deck? Represent guys with the exhausted, no? Recharge and regroup. Feel financially drained and lack viable options, no? Parang feeling mo, um, parang game over na, parang, parang wala ka ng pag-asa, gato ganyan, nahihirapan ka ng parang ilaban pa, na kailangan mo ng, uh, kumbaga magpahinga muna for a moment, no? Para makapag-isip ka ng tama. Clarifying for a love situation. Kailangan mo na unwind dito, guys. What is the clarifying for a love situation? Represent guys with the devotion bloom. Nurture both blooms and thorns and tenderness. See? Kumbaga sinasabi dito, lalago ka na, no? Tutukan mo naman yung mabagay na, na kung saan ka gaganda, na marami mang pagsubok, marami ka pinagdadaanan, dyan mo makikita kung gaano ka katatag. What is the shadow work represent what? The shadow work represent what? The shadow work represent what? With a lack of awareness, insight opportunities, missed chances, and unseen risks. Seek fact and stay open-minded. No, manatili kang uh, positibo, no, sa lahat ng mga posibilidad na nangyayari sa buhay mo ngayon, no? Kailang uh, may mga bagay na parang napapabayaan mo, pero may mga pangitain at may mga pasilip sa'yo na kailangan mo mag-pay attention. Now, what lies beneath with the hidden future? Sabi ko na nga ba, meron ka dito spiritual knowledge, guys, or spiritual abilities. Na meron ako mga signals or signs na nakikita dito. No, meron kang kakayanan na, na ibinabahagi sa'yo. Hindi mo ginagamit ng tama. They say bag and boo. Na para meron ditong kailangan ng um, uh, tawag dito, partnership, na pagtutulungan, no, with the spirit get in you. Na kailangan mo ng um, makipagtulungan sa ating gabay. There's a clarifying for a life situation. Let's see what is a clarifying for um, a life situation. Oh my goodness.
For clarifying for a life situation, represent with a flame of courage. Now, ignite the flame of courage, lighting the path of bravery and amidst the shadow of fear. No, kumbaga, meron ditong talagang kinakatakutan mo. No, kailangan mo maging matapang. No, kailangan mo maging malakas. Meron ka, may mga part dito na parang naduduwag, natatakot, pero kailangan mo i-boost yung confidence mo. And of course, um, yung fighting spirit mo. Nang sa ganun, uh, mamold mo siya para um, magamit mo, no? Yung pag-mold mo na yung magamit mo siya bilang isang kalakasan or isang sandata, no? Para na sa ganon, hindi ka nino man masasaktan at nino man na, um, kumbaga, mapagsisinungalingan, no? Merong, alam mo guys, there's a something, an instinct and the intuitions, no? Meron kang uh, prediction, no? Or meron kang katangian magbasa rin ng baraha, no? May kakayanan ka rin makakita, maka, kumbaga malaman mo yung mangyayari. Yan ang meron kang kailangan ma-discover sa sarili mo. Part of the light, na natatakot ka lang. Let's see what is a part of the light. Represent, guys, with um inner strength. See, my inner strength and a wavering root in my connection to the to the divine. No matter the challenge I face, I know I have the power to overcome them through self-develop. So, um, let's see, what is the pick a card, yes or no? Alamin na natin yan, guys. Anong kaya kaganapan sa buhay mo ang ating madadagdag at magiging sagot sa tanong mo? Let's see and watch this. Let's see. There's a yes or no, pick a card. Ano yung magiging sagot sa tanong mo? At um, sino yung nakapili na number one? Ito na yon. Umpisa na natin. There is something, yes. Ooh. Sunny outlook blossom open to divine inspiration. No, sisibol na, lalago na, and yes, no, ito na yung tamang pagkakataon para lumago ka na. No, para sumibol na muli ang iyong pagkatao. At tama ang desisyon mo. Number two, there is a yes. Glowing result, clarity, seeing the whole picture. Makikita mo na, no, ano yung magiging kalalabasan. Ano yung makiki- makikita mo na kung ano yung magiging idudulot nito at magbibigay liwanag sa buhay mo. There's a yes. Number three, there is a yes again. All yes. You're on the right on the time. Do it now. Seize the day. No, ito na yung araw, no, para gawin mo na yung tamang pagkakataon, no? Ito na yung araw na para bumangon ka na. No, gawin mo na ng tama at wasto at bumawi ka na sa sarili mo. Yes, ito na yon. So guys, this is a special gabay for the month of July four hanggang July ten for the sign of. For the sign of Leo. So Leo, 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 welcome. Uh, maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel And hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads away pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!